Guys, papalitan natin yung battery nito guys, maliit guys. Madaling malubat. Madaling malubat guys. So papalitan natin guys. Ito guys, yan. Palitan natin ng ano, yung 18650. 18650, 1200 milliamp hour. Guys. Kunin natin ito guys kasi hindi ito siya matanggal. Pag nandito yun. Tigas ah. Yan. Tanggalin natin guys. Yung cover. Yan. Yan guys ah. Yung mga pintanan niya guys. Yung ano. Yan. Yan lang laman niya guys. Yan ah. Ay, yung baterya niya guys maliit. So i-try natin kung makasya ba to guys. Itong ano, yung 18650. Ito guys. Makasya ba to dyan? Pag makasya, so ilagay natin. Pag hindi, balik natin yung maliit. <laughs> Wala tayong choice. Pag ayaw niyang hindi siya makasya yung malaki. Hindi siya makasya guys. Hindi makasya. Ayan. Ang tanong kung makasya ba siya sa casing. Pag ganyan. Okay, try natin.
Kung magkasya siya guys. Okay, ayun. Kasyang-kasya lang pala guys ah. Tamang-tama lang. Di ba? Ayan design niya guys. Oh. So, pwede sa lalaki siya guys. Di ba? Ayan, sa ano, positive nito guys. Mabigat-bigat rin pa ano konti guys pa. <laughs> Kasi yung maliit hindi mabigat eh. Ang ano. Hanapin natin yung ano guys, yung kita ba yung ano? Ayan, hanapin natin yung positive. May takip pa yan. Hindi natin tanggalin yung takip guys kasi ito yung positive guys. Oh. Ito yung positive. Tingnan natin. Baliktarin natin guys. Ito yung red, ilagay natin dito. Ayan na. 3.8. Itong isa ay mahaba pala to. 4, 0, 4.0. So full charge pa to guys. Wala na siya. Ito, ilagay natin guys. Tanggalin natin ito. Ano pala to? Nakakimpit. So, dito yan natin ilagay guys. Saan yung ano ko? So, dito siya guys. Tingnan natin guys kung matagal ba siya malubat ito. Ilagay natin malaki. Yan guys.
Eh, baliktad guys. Baliktad tuloy. Ayan guys. Kita guys. Ito 1,000 lang to. 200. Yan. So i-try muna natin guys. Ano ba to? Positive ito. Wala yung nakalagay. So, ano ba siya? Dalawa lang pala itong IC nito guys. Ay, itong pinakaanong IC guys. Tapos, lagyan natin glue guys. Glue. Guys, yan lang guys. Ganito. Para hindi siya magalaw guys. Yan. Tama na yan. Para hindi siya magalaw guys sa ilalim.
So, i-charge natin guys. <clears throat> Kung mag-charge ba siya. Saan tong charging nito? Ilagay muna natin. Plastic pala tong ano niya. Ang ganda to ah. Plastic yung cover niya. Diba? Ito na guys. Yan, may bawa naman positive kasi may red ads kaya pan guys. Ito pag walang polarity ba. Lagyan natin to guys. Masakar ba to? Let's go guys. Oh, 18650. Yung laki ng battery. So try natin charge guys. Try natin charge guys. Baka hindi siya mag-charge ba.
Guys, ah. Ayan. Tapos dito siya guys, charging ka. Ayan guys. Ayan, nag-charge siya guys. Andito pala yung ilaw niya sa charging. Tapos, kapain natin ito guys. Baka may uminit ba? Wala naman. Pescato. Guys, sarado natin guys. Continue na natin charging guys pag ano na. <laughs> Diba? Ayan guys, ating ano guys.
Yan guys, first screw. Ito, second screw guys. Yan. Third screw guys, third screw. Apat na to guys. Madali lang tanggalin guys. Anim lang lahat, anim lang yung screw guys. Ano na, yung sa loob. Sali na yung loob. Dalawa sa loob. <clears throat> So, ilagay natin yung mga knob guys. Itong malaki muna guys. Ito. Kailangan naka ano na siya sa may last na ano guys ba. Itong may tuldok. Yan. Gaya yan. Ito rin guys. Yan. Yung maliit na battery guys, yung sa kanya, walang nakalagay na mAh, yung milliamp hours, wala. Kasi ganun guys, mga 500 to 600. Tapos ito, ano to, 1.2, 1200. So, ano?
Yan. Ito na guys, na-forma na guys ah. So i-charge natin guys, ulit guys. Kaya hindi siya mag-charge guys ba? Ayan. Ito guys. Okay guys, charge natin guys. Charging ya guys. Ayan guys, charge na guys. Na nakailaw yung red. Naka-red. Yan guys. Okay guys, bye bye guys. Thank you for watching guys. Hanggang dito lang tayo guys. Nagpalit lang tayo ng battery guys nitong V8 natin guys. V8. Live sound card guys, V8. Yan. Pinalitan lang natin yung battery kasi maliit yung battery. Ilagyan natin ng malaki-laki guys, yung 18650. Ka 1200 mAh, milliamp hour. Yan. Ayan, ito na guys ha. Thank you guys.